Hello, hello mga kumarites! This is Mommy Loy with another mini vlog. For today's video mga kumarites, ito mga video nga pala na ito ay nung nakaraan pa. Ito nga pala yung bago nga mag-Christmas party dito sa aming company. Pauwi na nga ako niyan at tingnan nyo naman naglalagay na nga dito ng bubong. Diyan kasi gaganapin yung party nila. Nila kasi hindi naman kasi ako kasama. Sabi nga nila ay pwede naman mag-leave kaya naman nag-leave na lang ako. Ewan ko ba pero tamad talaga akong sumama sa mga ganito ngayon. Dito nga lang pala gaganapin sa loob ng company itong Christmas party. Huwag nga lang talagang uulan dahil nga sa side nito ay medyo bumabaha nga pagka malakas ang ulan. Fast forward nga mga kumarites at ayan nakataas na nga itong bubong. At ayan nakaredy na nga sila. At ayan tamang OT na nga lang ako at tamang uwi na lang sa bahay. Sabi nga kasi ng katawan ko matutulog na lang daw siya at mahihiga na lang daw sa bahay. Pero dun sa mga a-attend nga ay syempre mag-enjoy na nga lang kayo. Meron din naman kasi kaming Christmas party na amin. Kaya abangan nyo yung aking vlog doon dahil nga doon nga ako sasama. At dahil potluck nga yun ay kanya-kanya nga kami ng dala. Sabi ko nga ay parang hindi naman Christmas party yung pupuntahan at mukhang mukbang. Sa dami naman ng pagkain ay talaga namang lulungad ka. Kaya naman ang gagawin natin doon ay magte-taste test nga tayo kung masarap nga yung mga dala ng mga katrabaho ko. At marami nga rin palang inihandang laro yung aming leader. Kaya naman sana ay pagbigyan nga kami bukas at hindi nga umulan. Aaura pa naman sana ako, yun nga lang ay meron nga daw sa Chris. Kaya naman ako magpapantalo na lang ako at baka naman makitaan pa tayo ng singit. At medyo malayo nga yung pinagparadahan ng mga shuttle. Dito kasi sa part na to, dito talaga mga nakaparada yung shuttle. Dahil meron nga ginawa dito na parang bubong ay ini-adjust nga yung mga shuttle hanggang dun sa dulo. Tuwing uwian kasi ay nakikipag-unahan talaga ako para lang mauna sa shuttle. Dahil nga pag nag-second trip ka ay talaga namang napakatagal umalis. Pero dahil nga malayo yung pinagpaparadahan ng mga shuttle ngayon ay hindi na nga ako nakipag-unahan. Ang sabi ko kasi ay last day naman at kinabukasan naman ay hindi na nga ako papasok. At pagkatapos nga nitong Christmas party dito sa company ay magbibilang na ulit tayo ng long vacation. At iilang araw na nga lang din yung ipapasok natin at magbabakasyon na naman. Yun talaga ang gustong gusto ko dito sa company na to. Na kapag nagbakasyon ka nga ng December ay January na nga yung balik mo. At talaga naman na masusulit mo nga yung bakasyon mo dahil halos 2 weeks nga din yung aming bakasyon. Sa buong taon nga din naman talaga ito talaga yung inaantay ko. Dahil alam nyo na, puros trabaho bahay na nga laang tayo. At fast forward na nga ulit at itong pamangkin ko nga ay nagyayakag ng mga ruling.
Ba, ayoko. Ba't ako'y kasama?
Paano mo kami i-vlog kung
Ha?
Paano mo kami i-vlog?
Ano yung kakantahin nyo?
Ay, Merry Christmas na lang.
Merry Christmas ano?
Ang aming bati.
Maraming bati. <laughs>
Aming bati.
Ano niluto mo?
Merry Christmas! Maraming bati. Ano yun?
Ang aming bati.
Ah, ang aming bati.
Ano niluto mo dali?
<laughs> Kikiam, squid ball.
Christmas, ang aming bati. Hindi ko na alam kung anong kasunod dun. Baka
Eh, dapat nagpa-practice ka muna bago mga ruling.
Na. Kaya na yan, may kasama naman eh.
Tanong mo kay Kuya Kurt kung sasama.
Try ko lang, baka hindi po baka kami mapagalitan pa eh.
Habulin kayo ng aso. Sabihin sa inyo, tawad.
<laughs> Habulin parang
At ayan, nagtatanong nga sa akin kung pwede na nga daw bang mangaroling. Abay, ang sabi ko, oo naman, eh malapit na nga magpasko. Yun nga lang ay wala nga siyang makakasamang bata. Dati talaga nung mga kabataan namin ay na-experience nga din naming mangaroling. Pero syempre, nung panahon nga namin ay barkadahan nga kami. At itong asawa ko naman ay singgan-singga.
Nabibidyoan.
At ayun nga, hindi nga alam na naka-video ay talaga naman todo ang sayaw. At itong aking pamangkin nga ay talaga namang utas na ng tawa. Yung asawa ko nga yan ay lagi nga nagti-TikTok, yun nga lang ay hindi ko nga nakukuha na ng video. Pag naririnig nga din niya yung mga trending sa TikTok ay talagang todo sayaw din. At ayan nga, naibigan nga niyang uminom kaya naman kaming dalawa na nga lang ang magiinom ngayon dito sa bahay. Dahil yung mga kasamahan niya nga ay mga nasa Cavite pa. At ayan, nagluto na nga lang ako ng kikiam at saka squid ball, pati na rin french fries aming pulutan. Minsan talaga pag nasinggahan ay talaga naman nagiinuman kaming dalawa. Hindi nga pala ako kumain ng hapunan yan, kaya naman siguro ang bilis ng tama sa akin itong San Mig Light. As in, padalawang bote ko pa nga lang ay naliliyo na agad ako. At sa patatlong bote nga ay tutulugan ko na rin aking asawa. Bahala na siya din yung mag-isa, charis.
Inom tayo, mga kumarites. Pag libre. <laughs> Utang pala to, hindi libre. <laughs> Advance daw para bukas.
Ano bukas?
Ha?
Ano ba bukas?
Sabong. Sabong ni Papa. Pag nanalo, libre are. Pagka hindi nanalo, utang. <laughs> Utang, kalindahan. Ano lang kami ng ano. Kikiam at saka squid ball. At saka ano. Fries, pulutan. Wala na, ayaw ko magluto. Hindi ako lang flash.
At ayan, habang hindi pa nga ako tinatamaan ng lasing ay magbabalot nga muna ako nitong aking pangregalo sa aming Christmas party. Hindi ko nga muna pala ipapakita sa inyo at baka naman makita agad nila. At pagkatapos na nga lang ng Christmas party namin, tsaka ako ipopost kung ano nga bang laman nito. Gamit nga pala ito sa bahay at siguradong magagamit nga nila ito. Dahil yung aking ganito nga ay gamitin-gamitin ko rin. At yun lang naman mga kumarites at see you po ulit sa aking mga susunod na mini vlog. Bye!